Yo, what's up mga ma'am and sir? Ako nga pala si Jacob, nagsasabing sa buhay, unahin lagi natin ang Diyos sa lahat ng ating gagawin at ikonsulta sa Kanya ang lahat ng plano at balak natin at Siya ang magbibigay ng katagumpayan sa atin. At yun nga mga ma'am and sir, sa araw na to, nandito nga pala ako sa pinapagawa naming bahay. Bali, nakaupo lang ako dito sa gilid habang pinagmamasdan itong bahay namin. Ah, from Monday to hanggang Uh, tawag dito Friday, nagpatrabaho po tayo dito. Dahil nakakuha naman tayo kahit ka, uh, kahit papano ng konting budget mga ma'am and sir. So ganito pala talaga pag tumatanda na, no? Iba na yung cravings natin. Imbis na yung mga gamit, uh, yung mga material na, <laughs> parehas lang pala. Imbis, um, sa bagay mga ma'am and sir, meron naman akong gustong bilhin para sa sarili ko, pero Uh, mas inuna ko muna yung para dito sa bahay namin. Kasi ito yung mas cravings natin para yun, unti-unti nang makitang maayos tong bahay namin. So nandito po ako ngayon. Uh, rinaba ko yung kanina mga ma'am and sir, yun. Tiniktik ko po yung uh, sa may pintuan. Hindi po kasi yung pantay. Kinaya ko na dito. Taas dun sa may kusina. So yan, um, update lang, bahay serye na tayo mga ma'am and sir. So ang content lang natin ngayon mga ma'am and sir, bahay, se, uh, bahay, bahay uh, serye. So uh, ilang araw tayo hindi nakapag-upload kasi masyado tayong busy, di na tayo nakapag-video at sobrang pagod natin ng mga nakaraang araw mga ma'am and sir. Hanggang ngayon, sakit ng katawan ko para akong lalagnatin. Pero mas pinipili kong um, magpapawis dito kaysa mahiga-higa doon sa bahay kasi baka magkasakit tayo. So yan, papakita ko lang sa inyo mga ma'am and sir yung update natin dito sa bahay natin. So pakita lang natin sa inyo. So eto yung unang kwarto mga ma'am and sir. So tapos na po yan. Ano na siya, na nabuli na siya mga ma'am and sir. So lalagyan na lang ng skim coat. So yung bintana namin dito, yung ano, mga beam, poste. Eto na lang mga ma'am and sir, yung naka... So may yung motor na nakalimutan dito. Titiktikan pa yan hanggang doon kasi nandun yung switch para sa ilaw natin. Eto. So yan yung ano, saksakan. Nandito yung saksakan. So okay na po itong isa mga ma'am and sir. Um, bali skim coat na lang. <clears throat> Tapos, so pangalawang kwarto. Ito yung uh, pinauna po natin yung mga kwarto para uh, maayos na. So yan, maayos na yung beam. Tapos ito, nabuli na din, yan. So ito, ititiktikan ko pa yun mga ma'am and sir.
Yan, hanggang dun sa ano. Titiktikan po natin kasi kaya ko naman kaysa magbayad tayo ng labor. Pag di natin kaya, kailangan natin ng magtatrabaho dito. So dito nga pala nalagyan na ng ano. Yeah. Ito yung ano, um, tawag dito, uh, banggaan ng pintuan. So nalagyan na. Tapos yung bago dito, ito. Nano na din siya. Tapos ito, kalahati pa lang. Tapos ito, sobrang kapal kasi. Kaya kailangan mo na siyang ribuka, ribukada. Tawag doon, ribukada. So ito, okay na din. Tapos dito, pinantay po natin yan. Ako na rin po gumawa na ito. So, nag ano tayo, practice, practice. Tapos ito, tiniktik natin kaninang uh, umaga. Yan, sa pintuan kasi mababa po kasi siya. Bali, seven feet po yung taas niyan eh. seven feet yung pinto. Tapos ito, tiniktik natin yan kani kaninang umaga. So, nasugat pa nga tayo ng konti. Lit lang naman. So, yan. Etong kwarto, di pa to. Di pa, isang kwarto. Pangatlong kwarto to mga ma'am and sir, di pa po na nabuli. So, pag nagka-budget naman tayo. So, dito, inano ko na yan, tinitiktikan ko papunta sa taas. Yan. Di ko pa natapos. So, ngayon papapawis po ulit tayo. Tapos, yung balak natin gawin dito sa C R. Kasi may uh, lalagyan pa to ng ano dito eh, ng switch para sa ilaw ng C R. Dun. Nandun yung ano, abang papunta dito. So, titiktakan, titiktikan na lang natin. Tapos yan, nakita niyo yung butas para yung sa taas C R. So, yun lang naman po mga ma'am and sir yung update natin dito. So, yan. Pag nagkakaroon tayo ng budget, saka lang po tayo magpapatrabaho. Salamat kay Lord sa ano pala, nakaraang araw na di po tayo tinamaan ng bagyo dito. At yun, sobrang lakas talaga. Makikita po natin sa ibang lugar, sobrang lakas ng bagyo. Kaya yun, um, ano, dapat tayong laging ano, maging handa. So isa to sa rason kaya, kaya kailangan natin ng matatag din na bahay dito sa Bicol kasi masyado tayong madalas daanan ng bagyo. So yan lang naman mga ma'am and sir sa video nito. Kaya yun, um, uh, gusto ko lang iwan to mga ma'am and sir na ang pinaka-safe na lugar wala dito sa mundo kundi na kay Kristo. So yun yung pinaka-safe, safe na safe yung buhay natin. Mamatay man tayo, makakapiling natin si Jesus Christ. So yan, ang pinaka-safe, uh, safest place sa presensya ng Diyos mga ma'am and sir. Kaya yun lang mga ma'am and sir, don't forget to like and follow.